Gaile Francesca, may pakiusap sa mga anak ni Francis Magalona.
Mainit pa rin na pinag-uusapan ngayon sa social media ang paglantad ng dating nakarelasyon ng yumaong King of Rap, na si Abegail Rait at ng anak nilang si Gaile Francesca. Samantala, wala pala umano sa plano ng mag-inang Abegail Rait at Gaile Francesca na lumantad sa publiko ang kaugnayan nila sa namayapang master rapper na si Francis Magalona. Ito ang pagtatapat ng manager ni Gaile na si Direk Mon Rocco, sa panayam nito sa vlog ni Julius Babao, na unplugged na in-upload sa YouTube channel noong Sabado ng gabi. Bungad ni Direk Mon, ang plano talaga namin ay hindi muna magpapakilala, ito ang totoo, gusto kong madisabuse ang tao that we are using Francis M. for her self-gain or publicity, or as a ground stepping stone. Nagdebate kami dyan pati yung mga kinoconsult kong mga tao, at napagkasunduan namin na ilabas muna namin siya si Gaile, on her own, and then later on, sasabihin na anak siya ni Francis.
That was really the plan, sorry doon sa mga hiningian ko ng advice na it turned out this way, lumabas na napakaaga na anak siya ni Francis na the intention was to launch her first and make it on her own, bago I admit na anak siya ni Francis M, sabi ng manager. At dahil nangyari na nga pumutok na nga ang balita na may anak si Francis M, kaya hindi na nila ito na-control. Ang manager ng fifteen-year-old daughter ni Kiko at Abigail na si Direk Mon, ay director at writer ng mga T V series ng G M A seven. Sa tanong ni Julius sa ina ni Gaile Francesca, kung may pagsisisi ba ngayong naglantad na may anak sila ni Francis, no regrets, sabi kaagad nito. Nang makausap ni Julius si Francesca ay inamin nitong interesado siya sa pagkanta, pagsayaw, kinukunan ang sarili ng video habang kumakanta at sumasayaw. Isa sa idolo niya ang aktres na si Kathryn Bernardo, dahil nagagalingan siyang umarte rito bukod sa iba pang talent ng kapamilya actress. May mga video rin daw siyang nagda-dub smash, doon po nagsimula, and I also idolized Ate Maine Mendoza.
Kasi po lagi siyang nagdadubsmash, napapanood ko po siya, kwento ni Francesca. Susog naman ni Abigail. Hindi ko siya kailangang pilitin, e lumalabas yung talent niya at gusto niya yung ginagawa niya. Kaya bago kami pumirma sa contract ilang beses ko siyang tinanong at kinausap, anak, pag lumabas ka hindi maiiwasang mahusgahan tayo ng tao, dapat ready ka emotionally, dapat maging strong ka at huwag kang magpapaapekto kahit na anong mangyari. Like the other day kasi may mga nababasa na siya, bashing at sabi naman niya, I'm okay mommy, alam ko naman ang story niyo ng Daddy Francis. Nabanggit din niya na sa edad na tatlo ay nakitaan na niyang may talent ang anak, kaya't nasambit din ni Julius na nasa dugo talaga ni Francesca ang pagpasok sa showbiz. Nagulat din daw ang ina ng Bagets nang mapanood niyang nagre-rap ito at hindi lang niya maalala kung sino yung pinapanood ng anak, at nang gawin ito ay talagang natuwa siya dahil ang bilis-bilis daw ni Francesca.
Minsan nakikita kong pinapanood niya M T V ni Francis, at ginagaya niya at nagulat na lang ako, nandoon lahat mga pictures namin na may dedication sa isang box ng anak, kwento pa ni Abigail. Nagpasample ng rap si Francesca at ang astig nga ng dating, manang-mana nga sa amang si Francis M. May mga larawang ipinakitang sanggol pa lang si Francesca, nakarga-karga siya ni Kiko at ikinwento rin daw ng mga tito, tita at lola niya ang tungkol sa ugali ng daddy niya at kung gaano siya kamahal nito. Ani Abigail, anim na buwan pa lang noon ang anak nila ni Francis nang pumanaw ang aktor at rapper. Sa tanong ni Julius kung kinakausap ni Francesca ang ama, I pray and talk to him, at nararamdaman naman daw nito na nasa tabi niya si Kiko. Yung puso ko po hindi ko ma-explain, kinukwentuhan ko po siya about my days whether I'm doing good, or whether I'm doing bad. Samantala, nagbilin daw si Francis kay Abigail na huwag itong mag-alala dahil nakakasustento na sila, bagay na hindi maintindihan naman ng ina ni Francesca, dahil wala naman daw silang nakuha o natanggap noong namayapa na ito, at kung darating ang araw na magkaroon ng tsansang magkita-kita sina Francesca at mga anak ng daddy niya, ang tanging hiling niya ay, I hope you accept me, I don't have bad intentions.